Magandang araw sa iyo. Galing sa mga material na binigay mo, may isang idea kasing lumulutang na parang, alam mo yon, hinahamon yung usual nating pagtingin sa pagpaplano, lalo na sa faith context. Ready ka na bang himayin natin to?
Oo, sige. Ang sentro nga ng usapan natin ngayon ay yung konsepto na based sa sources mo, na ang panalangin, hindi lang siya dapat parang palamuti or huling step, kundi siya mismo yung pundasyon at yung pinakastratehiya. Titingnan natin paano to naiiba dun sa nakasanayan.
Okay, so parang ang mission natin ngayon, eh, intindihin bakit sinabi ng mga materials mo na dapat mauna yung kapangyarihan ng dasal bago pa yung plano. Sige, sige, simulan natin, busisiin natin to. Kasi di ba normally pag strategy meeting, andyan agad yung mga plano, yung numbers, yung timeline. Pero dito sa binigay mo, parang sinasabi, teka, baliktad yata, na yung dasal, parang nagiging opening or closing prayer na lang, di na siya yung sentro. Anong sabi ng mga example sa Bible na nabanggit din dyan?
Malinaw daw yung pattern sa kasulatan based sa mga binasa natin. Si Moses, di ba, nandun sa tent of meeting, kausap muna si Lord bago gumalaw. Si David, laging may tanong muna, Lord, attack ba o hindi? Si Jesus mismo humihiwalay, nagpe-pray bago yung mga major decisions. Tapos siyempre yung early church sa Acts, kitang-kita raw talaga. Ang pagkilos nagsisimula sa prayer. Hindi siya accessory lang, kumbaga. Doon daw galing yung direksyon. Ito mismo yung diwa ng power before the plan na sinasabi yung prayer ang kompas, parang ganon.
Ah, okay. So hindi lang siya basta, "Lord, bless this plan," kundi mas strategic na pananalangin. Meron ding nabanggit doon sa isang material mo, yung spiritual mapping. Ano naman yon? Medyo kakaiba pakinggan.
Oo, yung spiritual mapping. Based sa paliwanag doon, parang, pag alam mo yun, parang paggawa ng spiritual x-ray ng isang lugar. Pinagsasama niya yung research, yung history, culture, yung mga trauma ng lugar, mga ganyan. Tapos, sinasabayan ng malalim na panalangin. Ang goal ay matukoy yung spiritual climate, yung mga posibleng hadlang, tinatawag nga nilang strongholds, parang mga pader na spiritual, at saka kung saan naman yung parang mas open yung mga tao, yung receptivity. Hindi lang siya basta observation, alam mo yun?
Kinikailangan niya na may spiritual dimension talaga yung lugar. Gumagamit sila ng mga prayer walks tsaka pakikinig talaga sa spirit.
Okay. Ito pa, ito yung talagang interesting eh. May concept din doon ng saturation prayer. Tama ba pagkakaintindi ko? Para bang literal na binababad sa dasal yung buong community. Ganun ba yun?
Parang ganun nga, systematic siya at tuloy-tuloy na pananalangin para sa bawat layer, kumbaga, ng society. Kasama dyan yung mga kapitbahayan, yung mga systems, gobyerno, education, media, business, lahat yan. Pati leaders, pati mga specific issues like poverty, addiction, injustice. Ang aim is saturation, parang sponge nga, na sinisipsip yung tubig hanggang sa bawat sulok, babad na sa prayer at maramdaman yung presence ni God. Hindi siya one-time, big-time event, kundi culture talaga.
Wow! Ang lalim at may cycle pa raw ito based sa sources mo. Tatlong phase ng prayer strategy. May pre-field, mid-field, post-field. Mabilis lang ano summary nito. Paano pumapasok yung prayer sa bawat stage?
Oh, cycle siya, hindi diretso lang. Yung pre-field, eto yung prep stage. Ang prayer dito para sa pagkilatis, discernment ba, sa gusto ni Lord. Tapos alignment ng team sa kanya, pati na rin repentance. Sa midfield, habang nandoon na sa actual na gawain, tuloy-tuloy yung prayer as intercession, tapos importante yung mabilis na pakikinig, yung adaptive listening, para flexible sa guide ng Spirit. At sa post-field, pagkatapos ng, let's say, isang phase ng work, yung prayer naman para sa reflection, para sa thanksgiving, at saka para sa strategic realignment. Ano yung next step based sa nangyari. Panalangin yung parang glue sa lahat ng yan.
Okay, get. So kung isummarize natin lahat ng ito galing sa mga materials mo, parang ang pinaka-point talaga ay yung tunay na makina o yung nagpapatakbo ng mission, ng ministry, hindi pala yung galing natin magplano, kundi yung lalim ng prayer at yung total dependence natin sa Diyos. Ganun ba?
Yun mismo. Yun yung pinakapuso ng mensahe na paulit-ulit sa sources mo. Ang challenge talaga is yung shift mula sa pag-asa sa sariling galing, sa self-sufficiency, patungo sa pagsuko at pagdepende talaga sa Diyos, na yung prayer hindi lang basta kasama, kundi siya yung pundasyon. Hindi naman ibig sabihin magiging passive na lang tayo, no. Kundi active yung trust, active yung partnership natin with God na siya yung nauuna, palagi.
Grabe. <laughs> Talagang nakakapag-isip tong mga konseptong to na nahimay-himay natin galing sa sources mo. Ang laking pagbabago nga nito sa usual way of thinking natin about strategy.
At ito siguro yung tanong na iiwan natin sa'yo, no, sa mga personal mong ginagawa, sa ministry mo, o kahit sa daily decisions lang. Paano mo kaya pwedeng simulang isabuhay tong prinsipyong to, power before the plan? Ano kaya yung pwedeng mangyari kung yung next important step mo, hindi agad action, kundi ano muna, sandali ng malalim na pakikinig at strategic prayer?
Just a thought.
Oo nga. Isang bagay na sulit pagnilayan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa paghimay na ito. Hanggang sa muli.